Pwede bang magalit? Minsan ako ay namalengke, sabi ng tindera, alam mo, galit na galit sa akin yung kapatid ko kasi naiinggit siya dahil marami akong customer kaysa sa kanya. Sabi ko, ganun po ba? Sa gospel natin ngayon, si Herodias pinagsabihan ni John the Baptist dahil sa mali nilang ginagawa. Kaya't nagtanim ng galit si Herodias at gusto niya itong ipapatay. Ano ang limang sanhi sa ating katawan ng galit? Number 1, stroke. Number 2, heart attack. Number 3, weak immune system. Number 4, depression. And number 5, pag-ikli ng ating buhay. Ang galit daw ay parang nag-inom ka ng lason at sasabihin mo doon sa kaaway mo, pag ininom ko to, mamamatay ka. <laughs> Anong buhay ang gusto natin? Buhay mayaman o buhay mahirap? Pag-aagaw-agawan o pagpapasapasahan? Ang buhay ay isang desisyon. Noong 1993, 11 pesos per share sa Jollibee ang stock. Ngayong 2024, 254 pesos per share ang itinaas ng share sa Jollibee stock. Kung mayroon kang 20,000 noon at ininvest mo ito sa Jollibee, mayroon kang 5 million pesos ngayon. Matagal lang pero sigurado. Ano ang isang ugali, habit o discipline na magpapabago sa ating buhay? Ito ay ang isang desisyon na makapagsimulang makapag-ipon at makapag-invest. Paano bumili ng share sa stock market through mutual fund sa Jollibee o sa mga giant companies tulad nila SM, Ayala, Smart, Meralco, 7-Eleven dito sa Pilipinas? Comment below. Message nyo lang iyong nag-share nitong video ito at kung ito ay napanood nyo lang sa Facebook, TikTok, Reels o YouTube, chat mo lang ako para mag-guide kita. Live God, Design Life.